Guys, uh, ito na pala yung ano, uh, may katotohanan na. Kitang-kita na yung forma. Naging modelo na yung bahay. Ayan. So ito guys, eh, nakabitan na rin namin ng ano, up and down, pero wala pang ano yan. Uh, may ilaw na, hindi ko lang ano, mamaya-maya testing ko to mamayang gabi kung anong magiging forma niya. Tapos to. Yan na. Okay. Ayos na. So yun guys, papailaw kami ngayon. Unang pagpapailaw at saka paggamit dito sa breaker. Pailawan namin yung labas kung ano ang ano niya. Try namin pailawan yung labas. Tester ko muna. Lagay ko sa two twenty. May supply na. Dito sa Milaw! Ray! Milaw! So yan guys, na-off ko na yung para sa labas. Testing ng lamin kung imilaw ba. So, ito ngayon, dilim. So yan guys. Parang hindi, parang iba ang kulay.
Puti.
Puti siya. Parang hindi siya dim light. So yan na guys, oh. Nailawan ko lang pa yan dyan.
Ako sa problema, hindi tayong poste oh.
Saan?
Ito.
Oo nga no.
Ano, bali.
Ay, oo.
Maganda pa naman sana, ganda sana ng ano, kaso problema ang poste, bali.
Oo. Yun lang. So yan na guys, unang pailaw dito sa ano na to. Uy, ba? Dumilaw yung taas ah.
Ha?
Dumilaw.
Isang, ano lang ba yan, connection na sila?
Ay hindi, para may sariling switch yan.
Mm-hmm.
Sariling switch pala yan.
Ay, layo mo na rin.
Doon na ikabit na yan.
Yo.
Yung doon na, ay, doon eh, baka hindi na ano yun eh, naibiak. Baka mag-short. Yung doon sa dulo, baka hindi naputol.
Ano, anong, ano na biyak?
Yung wire, eh, magkasama yan eh.
Oo.
So, ito na guys, okay na. Ilaw namin.
Dito, saan kaya ito? Dito. Ayun, sa taas siya. Ah! Yung dalawang ano siya, purpose. White. White. Dilaw, ayun. Dalawang kla, ano pala yung kulay na yan. So, okay na. Ay! So, okay na guys. Maganda pala yung ganitong kulay guys. So. Ah, guys, talagang yung ilaw guys, yun ang nagbibigay liwanag. Tsaka nagdadagdag ng ganda ng bahay. So, okay na guys. Ayan. Pati yung taas, ito na lang. Yung canopy guys, hindi pa nalalagyan pati ito. Dahil papalitan ko yung nabili namin, masyadong maliit. Tsaka pangit tingnan. Ganda na, liwanag na siya. Ganda siya. Sa loob guys, eh, hindi pa tapos dahil uh, inuulit yung kisame. Babaguhin. Pero ito okay na to.